So, ayun po, ano? What's up sa inyo mga ba? <laughs> What's up, guys? Vlog takeover. My name is Jules. You can call me Jules. I'm from <laughs> country of the Philippines, Las Piñas City. CAA Pride, let's go! Shout out sa inyo mga kapatid dyan sa lokal na CAA. <laughs> So, we went to the falls. Yes.
And then we fall.
Yeah, the way is very difficult. The travel, we hike, it's very stiff. But the scenery is very beautiful. So yeah. So, yeah, that is very challenging.
Really challenge.
And since yeah, it's it yeah. <laughs> You can hear the comments from our friend, our friend from Netherlands. So since I'm a Filipino and we're here in Philippines, so magtatagalog ako. <laughs> Alright, so okay, so ito sila oh. Aha. Oh. Kapoy gyud. <laughs>
When you say kapoy, Very tired.
It's very tired.
Kapoy.
Yeah.
Kapoy is a Bisaya, not a Tagalog.
So this is the place here. Oh, inakyat namin yan, oh. Ay, grabe. Oh, diba? So, balik tayo sa akin. <laughs> So, ito yung pinaka una kong vlog. Vlog takeover agad. Wala akong intro, wala nang intro-intro. <laughs> Wala na ring bihis-bihis. Oh, ito na agad yon. So, galing kaming falls. Nasa Bicol kami. Nasa town ni Ate Jen. After almost 4 years, nakauwi siya ulit dito. So, ayun. Adventure namin. Ewan ko, baka bukas pa ata. Bukas. Punta ata kaming Mayon bukas. Tapos magre-resort. Di ko alam. Basta sasama lang kami dito. <laughs> Naaya lang kami. Sabi ko nga kay Mami, papaload lang ako eh. <laughs> Sabi ko, ma, kila Reyna lang ako. <laughs>
Ano ba yung mga ano? Anong tawag dyan? Yung mga
Diba? Angas. Ilang minutes na? 2 minutes. So, oh. So, na, sige, papakita ko sa inyo itong mga ta. Ha? Ano? Oh my God. Ano yan? Oh, chicken! <laughs>
Oh, there's already, that's the real banana. It's the real banana.
Sige nga, dito tayo.
The one that we have in there is, yeah, the abaka.
Ano ay, what you can hear is ano, may tagas yung tubo. <laughs> Uh-huh. Oh, tignan niyo si Ate Jen, oh. Lokal kasi to dito. Oh.
The chicken run away.
Yeah, lokal yan, oh, tignan mo. Oh. Op, op, op. Ate Jen!
<laughs>
<laughs>
Naghahanap na lang ako ng gugulayin kasi wala na kaming ipapakain sa inyo. <laughs>
Patay tayo dyan.
Magulay na lang tayo ng pako.
<laughs> Sige, mag-interview tayo. Reyna, be, anong masasabi mo sa experience sa falls?
Malamig, pero ano, enjoy lang. Tsaka, maganda yung hiking kasi parang nag-e-exercise na din ako. Hindi tulad dito sa kasama ko.
Oo.
Ay, nako! Ay, nako! Oh, ayan. Pumapayat na siya.
<laughs>
Overall, it's good. It's good.
Ba.
Papaya.
Ito, try natin si Ate Jen.
Papaya. Malunggay.
Malunggay.
Papaya malunggay.
Tanglad.
Oh.
Manok. Kompleto na tinola.
Hmm?
Magluluto daw ng tinola. Pero ang lulutuin hindi alaga ng iba. Naku, yari. Habulin tayo ng itak dito.
Interviewin mo na si Ate Jen.
Ate Jen, interviewin ka namin.
Yeah.
Eh.
What is
Tagalog, Tagalog.
Oo, walang English dito.
Ano yung juice?
Te, kamusta yung experience na after almost 4 years, apunta ka ulit dito, nakauwi.
Oh, it was really, really amazing, of course.
Mhm.
I really wanted to experience everything here, especially with Mark, of course.
Mhm.
So after, yeah, 4 years, I think.
You know, holding hands? Oh my gosh.
So it's really nice. And he is really enjoying it as well. Right, honey?
Oh.
You really enjoy it.
When I'm not dying, I'm enjoying.
<laughs>
<laughs> Yeah, so, yeah, that's such an amazing experience. I hope you two guys also
Oh.
Yeah, of course.
enjoy it, right? I think, pwede na bang iwan dyan yung basura?
I do.
Uy, bawal. Pwede bang kumuha ng bayabas?
Bayabas daw, bayabas daw. Saan na yun? Oh, di ba?
Kanino ano?
Oh. Ganito lang tayo, guys. Vlog-vlog lang tayo.
Ay, dyan si Kong.
Kong TV?
<laughs> Pa, ganito yung intro ni Kong. So, ayun po, ano? What's up sa inyo mga pa? <laughs> Ah, ito na tayo sa
We just go home, right?
Yeah.
We walk home?
andito na tayo sa pinasukan namin kanina. Ah.
And he is only like
Ilang minute vlog to, te?
stamina.
10 minute vlog, okay na yon?
Oo.
Tapos raw video lang.
Uy, sobrang haba.
Ito guys, ito, yan, kita niyo yan. Oh, kita ko din eh. <laughs> So sabi nila, ito daw, oh, konting trivia, munting kaalaman. Ito daw tubo na to, dinadala yun ng mga chemicals na kung saan.
<laughs> Saan mo ba yan nakuha? Dapat nag-interview ka ng totoong may kaalaman.
Kay ano, kay Joey. Ah, oh, sabi chemicals daw yan na
<laughs>
Wrong trivia, wrong trivia.
nagsusupply ng kuryente dito sa lugar nila. Oh,
Yung ano, yung init, sinisipsip sa ilalim.
oh, sinisip.
Yun yung geothermal, di ba, power.
Oh,
Diba, iba-iba
So, sinisipsip nila, tapos sinusupply yan.
yes.
kasi yung source ng electricity.
Oo.
Oh.
It's either sa wind, tama ba?
Yeah, we do have like the windmill.
It's either sa water, yeah, hydro,
Yeah, hydro.
Hydrochlorothiazide. Mga panis.
hydro, hydrochlorine,
<laughs>
The really working.
H2O. Mga ganun lang alam.
Aha.
Mainit ang tubo, delikadong mapasok.
Oo. Oo. Tignan mo, mainit ang tubo.
So, here for the 5 is hot.
Delikadong mapaso.
Pasok.
Ha, paisi. Oh. Do you know what is paisi?
Ano yung pa-easy?
Oh, mini bathtub. <laughs>
Babala. Balik ko.
Oh, baka maumay na kayo sa mukha ko. So, ayun, lakad lang. Tamang walk trip lang. <laughs> Tamang pakyut lang, paetok. Oh. Guys, don't forget to <laughs> subscribe. Like yung channel na to. <laughs> Please don't forget to like this video. Click the bell button to get notified by our videos. Hi, kuya! <laughs> Ah, sige, panoorin. Tingnan niyo to, tingnan niyo to. Oh. Mga nag-aayos sila ng ano, thermal nila. Ah, dyan nag-park si ano, Joey. Oh, hi daw, hi daw. Oh. Ah, si Mayor, si Mayor. <laughs> Si Mayor. <laughs> Paul. Aha. <laughs> Oh, look at that. This geothermal.
Pupunta dyan,
Hindi pa diretso.
Ah.
Kita nyo yan guys. It's geothermal in Tiwi. We are here in Tiwi, Bicol. Si Mark ay parang hindi, turista pala talaga siya. Turista siya, turista. Kaya siya kinakaway-kawayan. Feeling ng mga tao dito, Amerikano siya. <laughs> Pero hindi daw siya Amerikano, siya ay Dutch. <laughs> Grabe oh. Dito ko napanood yung Transformers 1 eh. <laughs> Oh eh! <laughs>
What ha?
Wala ba tayong masasabayan dito?
Oh, ano ba?
<laughs> Makikiangkas lang tayo. Para ma-experience si Mark yung ano, yung pasabay.
Ay, siguro, pwede tayo makiusap. Yung truck na pababa.
Ah, bo, pag may mga truck.
Truck na pababa. Pwede.
Okay guys. So, wala na kasi yung... Ikaw na? O sige. Mabilis naman akong kausap eh. Mga pala si Joey. Panis. <laughs>
Live from the jungle.
Tamang motor-motor lang. <laughs> Susundan naman kami niya mamaya. So, ayan. So, ayun. Wala na akong masabi guys. Baka tama rin na kayong panoorin to. Kasi lakad-lakad lang, mukha ko lang. Oh. So, sana panoorin nyo to. Tapos, subscribe kayo sa channel ni Ate Jen. Habang nag-uumpisa pa lang siya. Ako, pag pina-arbor to ni Ate Jen, magbablog ako. <laughs> So, ayan. Bye guys! Woo! <laughs>